Magandang araw mga kapatid, si Sarah Panahon po ito. Araw ng Landas ng Pag-asa po ngayon. Samahan niyo po ako, tayo na. Ang bawat verse o talata ng Ebanghelyo ngayon na galing kay San Lucas chapter 8 verse 16 to 18 ay makahulugan. Napili ko pong pagnilayan ang salitang ilaw. Marami at malalim ang mga kahulugan ng ilaw. Ang ilaw ay may iba't ibang makahulugang simbolismo sa aspeto ng ating buhay. Siyempre, ang alam nating lahat, ang ilaw ay nagbibigay liwanag at enerhiya. Kaya mahirap at masalimuot pag brown out. Sagisag din ito ng kamalayan o awareness. Ang ilaw daw ay nagpapahayag ng positibong pananaw at determinasyon na harapin ang mga pagsubok sa buhay. Kaya sa ibang kultura, ang ilaw ay simbolo ng pag-unlad at pag-asa. Sa larangan ng ating espiritual na buhay, ang ilaw ay sagisag ng kalinawan ng kaalaman o enlightenment o maliwanag na pagninilay. Simbolo ito ng kapayapaan at pagpapala. Sa simbahang Kristyanismo, ang nakasinding kandila ay simbolo ng Diyos at ng kanyang taglay na liwanag. Sa dami ng simbolismo at gamit ng ilaw, ano kaya ang gusto ng Panginoon ipahayag sa atin? Ano ang gusto niyang pagnilayan natin tungkol sa ilaw? Babasahin ko po ang sinabi ni Jesus sa ibang aklat na galing naman kay San Juan chapter 8 verse 12. Sinabi po ni Jesus, "Ako ang ilaw ng sanlibutan. Ang sumusunod sa akin ay magkakaroon ng ilaw sa kanyang buhay at di na lalakad sa kadiliman." Sa gospel reading ngayon, tayo po ang pinagsasabihan at kinakausap niya. Binigay sa atin ng Panginoong Diyos ang kanyang mahal na anak na si Jesus na ilaw ng sanlibutan. Kaya lahat ng mga naniniwala at sumasampalataya sa Panginoong Jesus ay nagkaroon din ng ilaw niya. May dalang ilaw ang ating pananampalataya. Ang utos sa atin ay huwag nating itago ang liwanag na taglay at dala ng kanyang mga salita na pinahayag at pinagkatiwala sa atin. Kaya kailangan i-share po natin at ipasa ang ilaw niya sa marami na nasa kadiliman.
Pag-ingatan din po daw natin ang paghatid at pagbahagi ng ilaw sa iba. Huwag po nating dagdagan o bawasan ang pinagkatiwala sa ating ilaw at liwanag. Di ba? Kapag masyado naman talagang marami at malakas ang ilaw, eh, nakakasilaw. Kapag mahina at kulang naman ang ilaw, aba, pwede naman tayong matisod kasi hindi masyadong maliwanag. Pagtibayin po natin ang katotohanan ng ating tagapagligtas na si Hesukristo at ang katotohanan ng Diyos Ama at Espiritu Santo. Sana po naliwanagan kayo sa reflection ko pong ito. Maraming salamat po at God bless.